So meron kaming malaking problema ngayon dito sa bahay. Ang problema namin ay paano kami magwiwiwi, paano kami magpupupu. Dahil ang pintuan ng CR namin ay bumagsak na, bumigay na. Actually, matagal na nagpapapalit yun eh. Kaya lang di namin mapalit-palitan. Dahil kami napakasisipag. So, hindi namin mapalitan kaagad-agad. So yun, tuluyan na siyang namaalam at tuluyan na siyang bumigay. So ang problema namin ngayon, paano kami magwiwiwis at paano kami magpupupis. Halika, pakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong problema. Ayan. Love is an open door. Open door na talaga siya dahil wala na siyang pintuan. Tuluyan na siyang bumagsak. So ito yung pintuan na nasira doon sa CR. Yan. Sayang ang paggawa ng pintuan na to. Alam niyo ba kung magkano itong paggawa namin dito sa pintuan na to? Medyo may kamahalan din yung pintuan na yun. Oh. Sayang lang. Sayang. Ngayon, ang problema, wala kaming pintuan sa CR. Pero, syempre, ano ba? Wag nga natin gawing komplikado ang buhay. Meron akong solusyon dyan. At isang napakagandang solusyon. At ito yun. Wala pala akong record. Ayun, wala pala akong record. So, naisip ko na kung anong gagawin para solusyonan yung pintuan sa CR namin. So, nabasag nga, di ba? So, paano kang magwiwiwis doon? Paano kang maliligo? Siyempre, ako si ECOPLAYS. Maraming paraan. At ipapakita ko sa kapatid ko. Sigurado matutuwa yan sa naisip kong idea. Wait lang. Ikaw, alam mo na ba kung anong solusyon ko sa CR natin? Ha?
Ano?
Alam mo na ba <laughs> kung ano yung solusyon?
Siyempre, yung solusyon mo, wala na namang ano eh. Wala na naman sa katinuan yun.
Oh, hindi kaya. Yung mga idea ko napakagaganda. Wait lang. Ay, gusto mo ba makita kung anong solusyon? Hawakan mo to. Ikaw ang unang makakakita ng solusyon. Ito ang solusyon.
Ano yan?
Di ba wala ngang pinto yung CR? So, paano malalaman na may tao sa loob? Siyempre, makikita, di ba? Pag wala ngang pinto eh. Pag silip mo, makikita ka agad. E di ang gawin natin, lagyan natin ng notes. Oh. May, mali, wait lang, mali, mali.
Ginamit mo pa yung ano ni Miko.
May, oh. Tapos isasabit natin doon. Oh, di ba? Hindi pagkapunta nila doon, mababasa na nila. Ay, doon. Okay na. Okay na din, di ba?
Ano yung tindahan?
Oh.
Tindahan yun eh.
Oh, wait lang, wait lang.
Yung open tsaka close eh.
Hindi.
Sira ulo ka. Sila din oh no.
<coughs>
Slippers ka na, slippers Miko.
Pugi. Halika dito, magbablog tayo. Bilis. Di ba walang pinto yung CR natin?
Ah.
Eh, paano malalaman kung may tao o wala?
Tatawag ka.
Tatawag ka. Tatawag ka pa, magsasalita ka pa, ganun. Ganito, oh, hawakan mo to, video. Ganito na lang. Sabit natin to dito. Yan.
Ko?
Tapos susulat natin dito. May tumatae po.
May tae po.
Oh, yan.
Ay, kita-kita. Hindi mo pa nga nababasa yung kita-kita may tumatay.
Oo nga.
Kaya nga.
Eh di, dito ko na lang lalagay. Dito, oh.
Eh, ano ba yun?
Dito.
May tumatae po.
Oh. May <laughs>
Ayan, nakita mas
ano, okay na.
Ayan, oh, doon mo ilagay, oh.
Paano mo ba nagustuhan sa atin?
Hindi ko din alam.
May solusyon na. Okay na tayo dito.
How about you?
Happy ka dyan sa sulod.
Okay na.
Happy ka ba siya naging tatay mo? Happy ka? Okay naman. Okay naman. Okay. Ah, okay naman.
Okay na. Oh.
Oh, okay naman daw pala.
Okay na, may solusyon na. Oh. Pwede na yan. May solusyon na yung walang pinto. Walang pintuan. Ito ang solusyon. Okay ba? Okay.
Ayan, pakita mo kay Kleng Kleng. Para malaman ni Kleng Kleng.
Ate, oh, may ano dito.
Kleng, dito.
Kleng, ganun daw gagawin mo ng ha.
Pag magpupup ka, susulat mo dito. Poop. Kleng, kleng.
Kay Kleng Kleng.
Poop, kleng, kleng. Okay?
Tapos, wiwi.
Oh. Tapos, wiwi. Wiwi. Kleng, kleng. <laughs>
Okay daw?
Wiwi.
Ano ko,
Wiwi, si Kleng Kleng. Oh. Si Kleng Kleng.
Dapat kay Bebe. Kaya dapat kanina ko pa naisip yan nung nandito si Bebe.
Okay na? Oh.
Hindi daw niya alam isulat yan o paano, ano solusyon mo doon.
Eh, susulat mo na lang. Wiwi. Oh, wiwi.
Drawing ka na lang, anak.
Oh. Simple lang ang buhay. Huwag nating pahirapan masyado. Simple lang ang mga solusyon sa mga bagay-bagay. Huwag nating gawing komplikado. Okay?
Oo. Yung door natin, hala. Wala yung door natin.
Ha?
Ano to?
Yan ang ating secret door para sa CR. Diba? Anong gagawin mo daw? Magpupupi?
Oo naman.
Magpupupi ka? Susulat mo lang dito. Mina is pooping. Bakit?
Ano ba?
Para pagka may dumaan na tao dito, malalaman nila na nagpupup ka. Para hindi na sila papasok doon. Oh, susulat mo lang.
Ba't ganyan? Ano klaseng pinto?
Ganun nga yung nagiging pinto. Oh. Oh, susulat mo lang. Mina is pooping. <laughs> Bakit ba?
Ano klaseng CR to?
Okay? Okay ba? Okay ba?
Ano klaseng CR yun?
Ang galing, di ba?
Ba't ganun?
Ako dyan sa tatay mo.
Ano, okay na? Okay na yung nasolusyonan na natin yung pintuan natin? Pati pala yung pintuan namin dito sa kwarto nawala din, oh. Bakit panahon ng tagsira ng mga pinto ngayon? Tignan mo, nagsasayaw pa. Kung merong isang taong tuwang-tuwa na walang pintuan, ikaw yun eh. Oh? Walang humaharang sa'yo eh.